Yun sa pagkuha sa gamit.
Mao ni, mao ni. Troll ni siya, troll.
Kuyawa po di. Unsa may gipaon ani? Ay, matats, man gigamit ito sa Sambagon. Ay, tagba pug bira ano eh. Uy, unsa man ni? Dagko naman ang bangsi. Di na may bangsi. Mao di ay ilang bangsi gamay ra kay kini ang gitinuod. Galon-galon. Uy, galon-galon man day ni. Abi na ko puro bangsi ang karga, matats. Nahalo man day ni sa bangsi. Jackpot ang tagyan ni matats. Okay, okay na good. Dagan pa John? I-flooring na ba?
Buti sila ni. Kailangan na niya bangsi.
Galon-galon, pagkalami pritohon sa galon-galon. Inyo na sudanon? Ha? Kalami pag sudanon ninyo eh. Uy, balo, tako kaayo. Isipin na daan. Matats. Ah, isipin na mga sudanon. Kato, dispose to. Ang kani, pang sudan. Nanay galon-galon, matats oh. Pagkalami ano? Praise na praise. Hoy, dili ta magkilaw. Ato ni kilawon. Ako na ni. Kap. Ako na ni Kap.
Pwede na na.
<laughs> Ayo oy. <laughs> Nara ba starting ni Matats? Joke lang na. Dako kay nag-starting. Oh, dito lang ta sa bangsi. Oh, pino lang ato, Matats, pino lang pino. Ayon ang sambagon kay patay ta sa operator na. Mo na ginaingon nga hating kapatid. Ah.
Bahala na
Ah, nakabit-bit na. Kanang olog si Tagiyana. Kay bossing. Habhab, mga tats, naay sabaw sa papait. Sabaw na lang nabilin kay ang unod, gitira na. Uy, kapo mong isda. Yun sa pagkuha ko sa gamit.
Mao ni, mao ni. Troll ni siya, troll.
Kuyawa po di. Unsa may gipaon ani? Ay, matats, man gigamit ito sa Sambagon. Ay, tagba pug bira ano eh.